Ayan na ang kanyang garaw. Ilalagay natin dito sa kanyang katawan ng pabaliktad. Ayan. So ayan, meron na tayong trap. Oo, marami-rami.
Uy!
Ayan o. Oh.
<laughs> Alimango.
May alimango. Dalawa, no?
Dalawa?
Hmm. For today's video guys, ay gusto kong i-share sa inyo kung papaano manghuli ng hipon, isda at alimango gamit ang plastic galon. So gagawa tayo ng D I Y trap at isi-share ko na rin sa inyo ang paggawa at pag-arya at pagpandaw. So ayan, gagawa tayo ngayon guys ng D I Y trap. So ayan, dito lang ang ating gagawin. So meron na akong mga ginawa na mga trap. So ayan. So gusto ko lang ipakita sa inyo kung papaano yung pag-set up, kung papaano ginagawa yung ganitong trap. So ayan mga kagila, puputulin lang natin yung kanyang matigas na parte. Ayan, yung pinakaulo, yung kanyang thread. Ayan, papakita ko lang sa inyo guys. Gagawa lang tayo ng dalawa dahil meron na tayong mga ready, ready ng i-area. Ayan. So ayan, natanggalan na natin ng kanyang liig. So susunod naman natin yung kanyang balikat ng bote. Ayan. Butasan muna natin dahil madulas. Saka natin guguntingin. Kailangan guys, susunod lang natin dito sa kanyang guhit para hindi tagilid yung daan ng ating pagkagunting o ating pagkagupit. Ayan. So yung mga ganitong plastic galon ay pwede pa nating pakinabangan. Yung mga patapon, patapon na na bagay, pwede pang gamitin para makahuli ng pangulam. Ayan.
So ayan, tapos na natin na tanggalan ng kanyang liig. So susunod naman natin guys ay gugupitan natin ng mga apat na hati. So unahin natin dito. At ang unang pagkagupit ay isasagad natin hanggang diyan. So at gagantihin naman natin dito sa kabila. Yan. Ang gagawin natin na to guys ay yung kanyang pinakagaraw. Dahil kung ganito lang, yung makakapasok ay yung mga isdang maliliit lang at hipon. Pero kapag ginawa natin ng garaw, pwedeng pumasok yung alimango. So ayan, hihati lang natin sa apat. Ayan. So ayan guys, tapos na natin hatiin sa apat. Ayan. So ngayon, gugupitan naman natin ng apat na naman ulit. Pero hindi na natin isasagad. Hindi na ganito kahaba yung kanyang pagkagupit. So gugupitan lang natin ng mga two inches. Ayan. So hanggang dyan lang guys. Ayan. Para ito ay naangat. So ganun lang, paikot. Ayan. Ayan guys. Ayan ang kanyang garaw. Kung yung alimango ay ganito kalaki o ganito kalapad yung katawan, pwede na siyang pumasok. So ayan. At pagkatapos, ilalagay natin dito sa kanyang katawan ng pabaliktad. Ayan. So ayan, meron na tayong trap. So bubutasan na lang natin. Pwede nang iumang o i-area. So ito, gagawa pa tayo ng isa. So ganoon na naman, gupit lang. Gupitan natin ng malapit sumagad. Tapos dito sa kabila ulit. Yan. Yan, apat. Tapos gupit lang ng two inches. Okay. Yari na ulit. Kung papansinin mo guys, ay halos wala kang makita na dadaanan. Pero kapag may pain tayo sa loob, at uh, mayroon siyang lansa, so sisikapin ng alimango na hanapin kung saan siya dadaan. At pag nakita niya may butas na maliit, dito siya sisiksik. At pag sumiksik siya, dahil malambot yung ating garaw, makakapasok siya doon sa loob. Doon natin matatrap. At makakahuli tayo ng alimango, Isda at hipon. Ayan. Finish na ang ating trap. Plastic bottle. Ah, plastic galon. Ayan na. Meron na tayong trap. So lalagyan na lang natin ng tali. Pero bago nyan, lalagyan muna natin ng mga butas-butas paikot. Yan, gaya niyan. Ito yung pinaka-finished product natin. At lalagyan natin ng tali paikot. Dito, yung kanyang bukasan. Yan. So ayan, tapos na ang ating trap. At pwede na nating i-area at abangan nyo sa aming pagpandaw. So ayan mga kagilap, nandito na tayo sa bukana ng ilog kung saan ay dito tayo mag-umang o mag-aarya nitong ating mga ginawang trap. Ayan, sana makahuli. Dahil itong ginawa natin na trap guys ay pwede yung hipon, alimango. So ayan, dahil meron siyang garaw. Ayan, yung kanyang garaw. So ayan, meron na kaming dalang pampain. At ito guys yung ating lalagyan ng pamain. Ayan, mga lata. Ayan, lata ng mga sardinas. Dito natin ilalagay yung ating pamain para nang sa ganon ay hindi niya makain yung ating pain at yung kanilang pupuntahan ay yung kanyang lansa. Ayan, yung amoy ng isda. Yun ang kanilang lalapitan at para pumasok dito sa ating trap. So ayan, tadtarin na natin. Ayan oh.
Sariwang sariwa.
Sarap, pwede ng pangadubo.
So ayan mga kagilap, tapos na natin na lagyan ng pain at saraduhan yung mga lata na ating gagawing pamain. So ngayon ipapanglagay na natin dito sa ating bubo trap para kung sakaling pumasok yung mga hipon, hindi nila maubos agad at dadagdag pa yung papasok. At saka kung alimango naman ay hindi niya makakain dahil mabibisi siya sa pagngatngat nito, saka natin siya maabutan. Unti-unti na natin iumang dito sa mga gilid-gilid dahil ngayon ay low tide pa. So mamaya unti-unti na aakyat yung tubig at simula ng gumala dahil ngayon ay alas sais, pa alas sais na ng hapon. So ito na ang perfect time para mag-arya. Yan, aryahan na. So ayan, pwede na tayo mag-arya dito. Dito lang tayo mag-arya guys sa mga gilid-gilid. Ayan, ito yung mga dinadaanan ng tubig. So ililihis lang natin ng konti para yung kanyang garaw o yung kanyang butas ng ating trap ay hindi mapunuan ng mga dumi. Mga dumi ng tubig. Ayan, lagyan natin dito. So ayan guys, nilagyan lang natin ng ikis para yun ang kanyang pang-ipit para hindi siya ianod ng tubig. So dito guys, kung mapapansin nyo, malakas ang agos sa part na to. So dito tayo sa gilid. Ito, malakas yung agos dyan. Diretso doon sa baba. Dito tayo mag-area. Ayan. Para walang dumi. Yun.
Dalawang area. So ayan mga kahagilap, lalagyan din natin dito sa area na to. Ayan, kung mapapansin nyo, dikit-dikit yung puno ng nipa dito sa part na to. Pagdating dito ay nagkaroon siya ng awang. Dahil ngayon ay palaki na rin yung tubig, so pwede na natin lagyan dito dahil mga thirty minutes lang aabutin na siya ng tubig. Ayan, para makadali ng alimango. Kung may alimangong madaanan, kung makahuli. Yan. Okay. So ayan, huling trap. Tapos na nating i-area lahat yung ating mga trap. So overnight natin itong iiwan at bukas ng umaga natin babalikan para pandawin. So ngayon ay alas sais trenta na. Tapos na natin iumang, uwi na. So ayan, abangan nyo bukas sa aming pagpandaw. Sana makahuli yung ating mga trap ng hipon o alimango. Titignan natin kung anong swerte ang nag-aantay na sa atin bukas. Ayan.
So ayan, ngayong umaga guys, babalikan na natin yung ating inarya ng mga plastic galon na ginawang trap para sa hipon o alimango. So titingnan natin guys kung meron ng huli. So ayan, samahan niyo kami sa aming pagpandaw. Ito na ang ating unang inarya kahapon. Titingnan natin kung may huli.
May huli kaya or wala?
Oh, isda.
May isda.
<laughs> Ayan guys, yung nahuli niya, hipon at isda. Ayan o. Hipon. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Naunahan siya ng mga isda. Ayan, at least may huli. May huli tayong hipon. Buksan natin. Ayun o.
Tingin.
Tatlong hipon. Tsaka tatlong isda. Tanggalin natin. So ayan mga kagilap, yan ang huli natin sa unang trap. Tatlong hipon at tatlong isda. So papakawala natin to.
Yun na, nalangoy na.
Okay. Wala natin. May swerte. Uy.
Mayroon.
Ano yun? Pitik-pitik.
May isda.
<laughs> Ayun o. May isda at saka hipon. Ayan, hindi sulit. Isa lang.
At least may huli.
So ayan guys, ito yung ating pangatlong inarya. Tingnan natin. May huli. Yun o. Hipon. Hipon din, tsaka isda. Mukhang hindi maganda yung lalim ngayon. Hindi ganong umakyat yung tubig.
Kaya konti lang yung pumasok. <laughs> Buklo. Walang huli. Ayun guys, isang maliit na alimasag. Kagang. <laughs> Maliit na kagang. Pakawala natin. Sobrang liit. Sobrang liit. Ay, huli rin ng alimango, pero maliit.
<laughs> At least huli. Kahit maliit.
Ayun. Buklo din. Yan o.
Meron.
Hipon.
May. Ayan, may maliit na ano.
Ayan, mga hipon guys. Tsaka maliit na ano na naman. Dawat.
Uy!
Ayan o. <laughs>
<laughs> Alimango.
May alimango. Uy. Dalawa oh.
Dalawa?
Oh. Ay, isa lang.
Wow. Sarap.
Ayan guys, nakahuli tayo ng alimango. Kinain niya yung ating mga yung hipon.
Ay, oo, sayang, oh.
Kinain ng alimango.
Malalaki pa naman, oh. Ilang piraso?
Dalawang hipon, malalaki.
Dalawa. Sayang.
Ayan. Tsaka, ayan, legit na nakakahuli nga ng alimango yung ating bubo trap. So ayan, meron pa tayong papandawin. Walay.
Ano, wala?
Ilang pirasong hipon lang guys.
Nako, walang pumapalag. Walang kapalag-palag. <laughs>
Wala.
Buklo. Ayan. Maliliit na hipon.
Hipon.
Pakawala na lang natin. Sobrang liliit. Uy. Hipon. Malalaking hipon.
Malaki.
Ayan guys.
Ang dami oh.
Lagay natin. Ayan guys, oh. May huli. Oo, marami-rami.
Malaki-laki ah.
Malalaki. Hindi malalaki yung huli natin dito. Pero may ibang patay na. Ayan, patay na. Mapula-pula na. Baka may hibas kagabi. Baka inabutan siya ng low tide kagabi. Saka lang naglalim ulit ng madaling araw. Kaya yung iba namatay. Uy, lalim. Ayan, ito yung palatandaan ko nag-arya eh.
Ibig sabihin nandyan.
Ito siya. Ay, ito. Malalim pa dito. Buklo. <laughs> Walang, walang huli. Walang buklo. So ayan mga kagilap, mukhang abutin pa tayo ng ulan. Biglang pumatak yung mga malalaking butil ng ulan. Ha. Ayan na guys, sumula na. Abutan na tayo ng ulan. Ayan oh, hipon. Ilang pirasong hipon. Ayan guys. Ayan. Kunti lang. Kunti lang huli natin.
Lakas ng ulan.
Nagsilong kami dito sa aming motor bangka dahil sobrang lakas yung ulan. Ayan. Inahon na namin yung mga dose piraso naming mga trap. At ito lang naming nahuli. Ayan guys.
Kunti lang. So at least legit na nakakahuli yung ating ginawang trap para sa alimango at hipon. Ayan, isang alimango lang yung nahuli natin. So guys, hanggang dito na lang aming video. Thank you for watching.